Ano? Yan. Sasabi may bata ang baka. Baka. Wala na matandang baka pag sinabing bata. Sa presyo, 52.5. Bawasan mo pa ng kaunti. Lumada na ho ng 45.5. Lalaki ng lugay.
Hanggang nag-iisipin ko kayo. Ito yung sinabi ko sa inyo, itong lisensya ko. Ito, pag-iisipin ko kayo. Tag 62.5 ako. Kayo gawin talaga magkano talaga makukuha nito.
Wala yung tatay, 3,000.
Huwag naman ko mo. Are ho akin ni. Hindi, tatay, magulang ko. Are ho akin ni biro ako. Totoo, pero totoo ko, biro lang ako. Ano naman pag hindi ko na inyo. Lugi ho ako din yung 700. Okay na. 500 piso lang ho, tatay. Ah, wala ho, mamatay ako kung hindi ako lugi. Ako hindi magsusumpa. At ako na ako ibibigay.
Ano? Yan. Sasabi may bata ang baka. Wala na matanda ang baka. Sabi ko lang kaibigan sa iyo, hindi may style mo na nagbabaka. Wala na matandang baka pag sinabing bata. Sa presyo, 52.5. Bawasan mo pa ng kaunti. Talaga para makabili ka na sa akin. Ah,
Ang ganda ng huli. Ang ganda ng huli.
Kaya ito eh, parang hindi ka na una nagbaka sa akin pag sabing bata yan.
Guys.
Ay, ang huli.
Welcome to my guys.
Kaya binibigay ko ng 52.5. Ayan, nabili si boss. Bawasan mo pa ng kaunti. Aw. Magkano? Babawasan mo ng kaunti. Konti ba? Okay. 50. Ay, siya. Ay, pati maliit ang baka sa galing ng katawan ng baka. Ay, ang balat.
Ay, tatawad ako sa tawad.
Aw.
Tawad ha.
Oh, sige.
5.
Ha?
Magaling, magaling.
Okay, salamat.
Wow.
Tawaran ng 35,000.
Aray. Ayaw ko pang mabili, aray.
Tinatawaran ng 35,000, di binigay. Aray.
Lumada na ho ng 45.5, lalaki ng lugay.
So ayun, kapag hindi sila nagkasundo ay sabi na lang ng seller, salamat. Naghahanap uli ng panibagong baka yung buyer.
Aray, magkano talaga sa mo?
Para ano ba nangyari na?
Doon mga lawit mo ng baka. Sasabi ko ako, hindi mo lang magsabi. Ah, sikat na naman pa rin ang baka. Hindi, magkano talaga sikat magbabawas pa? Huwag naman ako, hindi, hindi.
Lumipat dito si Sir.
Yeah, yun na lang.
Ano tayo na?
Kaya sa mga na, 51.5.
Magkano? Ay, nyo, ito na po. 47.
Mamimiyasa lang kaya.
Oh, hindi din niya kasi makakaya. Ito yung gusto niya. Ito. Sir, kuya, magkano presyo ng baka? Sir, magkano presyo ng baka niyo, sir?
Patong 55.
Patong sa 55,000. Patong sa 55,000, mahaba. Ayun, eh, patining ito, patining. Ito, baka ni JR. Magkano kaya ito? Tatlong matatangkad. Junior balls, mga malalaki. Ayan. Kaya magkano presyo ng baka mo?
Patong sa 6 na po yan.
6 na po. 6 na po. Patong. Tangkad ano? Patong sa 6 na po. And guys, yung mga presyo namin binibigay, pwede nyo patawaran yan. Ito, malaki ito. Oh. Patong sa 6 po. Pwede nyo patawaran doon sa may pare mismo. Yan. Jade. Alam ko dito sa Jade na magandang lahi ng Jade na malaki. Ito si Kuya, magkano kaya ito presyo ng baka? Ayan. Kuya, magkano presyo ng baka mo, kuya? Magkano presyo?
Mahigit 5 po.
Higit 5 po. Hindi oh. Higit 5 po itong isa. Mga patining, patining, patining ito. Ayan, maraming mga natitira pang mga baka. Oh, tingnan nyo. Oh. Magkano yung baka mo?
50 plus.
50 plus. Kanino? 50,000 mahigit. Ito kay Sir Edwin Cumia.
Ito! Baka sakali eh.
Ito.
Mas malaki lang ang aray, ano?
Kuya, tanungin natin kung magkano. Sir, magkano presyo baka niyo?
Kaya, 52.
52,000.
Oo, partida ho rin mga
Mga patining. Ito yung baka ni Edwin Comia, no? Edwin Comia. Sa presyo, guys, matatawaran nyo pa yan. 52,000 bawat isa.
Kung kayo yung mag-aay, ito ninyo lang.
Andre! Boy!
Malalaki ang baka.
Ay, ito na sumama. Pare mo
Hoy, mamaya.
Pre, kayo mag-aay. Ito ay babawasan pa sa inyo mga ganun. Tunay naman ang pam. Namamari-mari ito yan.
Sir Joe.
Ari po sa isang tula ko, alam ba ninyo? Ito, kahit pa ating pa rin. Ay, ito'y pag-iisipin ko ho kayo. Ano nga?
Kuya, hindi naman magpakinggan nyo.
Tatay, hindi!
Pakinggan nyo lang.
Pag-iisipin ko ho kayo. Ito yung sinabi ko sa inyo, ito, prinsesa mo. Ito, pag-iisipin ko kayo. Taxi 62.5 ho.
Ha?
Taxi 62.5.
Bawas baka lang ho.
Oh. Kayo, pag-iisipin ko sa presyo yan.
Hindi pa makakalimaga.
Oo, talaga naman ang laki yung yan.
6. Ayan.
Ayun mo din, tabi mo din.
Orong na paurong. <laughs>
Kuya! Saan ba lang isa?
Asa, lumipat dito ang buyer. Ayan.
Dito. Malamang ko. Yan, malamang ko. Hindi tayo hindi magkakita, hindi nasa kita sa akin.
Tatay! Hindi ganito,
Tapos mo na, tapos mo na.
Kayo gawin talaga magkano talaga makukuha nito?
Wala yung tatay, 3,000.
Huwag naman ako. Are ho akin ni... Hindi, tatay, magulang ko. Are ho akin ni biro ho. Totoo, pero totoo ko, biro lang ako. Ginala naman niyo kung sa isang... Uy, talaga naman.
Ay, ako ay pagkagar nga tayo.
Tatay, hindi, are yung garni. Ako lang ako talaga bibiyahe pa rin bukas na umaga. Huwag na, tatay. Ay, tatay, gusto malukuhin ko lang, dinay ko niyo, gusto ko lang.
Gawa ng bata eh.
Kuhanin na niyo ng partida 61 na
Sabi sa akin bata eh, tatay, mag-aalaga kayo lahat niyan. Kaya kayo bibili.
61, tatay.
Baka makalima.
Awa na ninyo.
Sama niyo dalawang rin, pagkalima.
Eh, wala babayad.
Doon niyo pera sa inyo. Oo, pag makakalima.
Ay siya, tatay, ari naman pag hindi ko na inyo. Lugi ho ako din yung 3700.
Kuha niyo na.
Tagli-500 piso lang ho, tatay. Awa na mamatay ako kung hindi ako lugi. Ako hindi magsusumpa. At ako na ako ibibiyahe pa lang mamaya.
Joel, nagsusumpa na.
Tag-60,000.
Nagsusumpa na.
Napakamurang baka na rin.
Nagsusumpa na kayo, Fly. Nagsusumpa na.
Ako hindi magsusumpa sa inyo.
Madaling bilihan, madaling pag-usumpa ka. Oo.
Tagli-500 lang. Napakalaki baka.
Alaga mo ng baka ko, Jum. Madaling bilihan, madaling
Tatlo naman yan. Tatlo.
Hindi, pakinggan mo ako. Kung lima kukunin mo, bibigyan ng discount. Sa akong dalawa rin.
Wala na akong pera.
Madaling bilihan, madaling paglaki. Ay, mamali, sabi niyo malinis sila sa opisina. Ay, gusto yan! Mamalinis sa opisina, malinis! Kuha nyo na! Tigil 500 piso lang. Madaling bilihan, madaling paggastos ng baka. Tandaan niyo yan. Matagal ang bilihan. Matagal ang lalaki ang baka. Hindi, may dos lang yung dagdag. Kami ang gagastos sa opisina.
Kaya ang patracking na
Tatay, may dos lang yung dagdag. Kami ang gagastos sa opisina. Oh, kami ang gagastos sa opisina. Huwag niyo na, hindi yan yun. Oh, kaya kuha nyo na. Tandaan mo. Tandaan mo mukha ko ito. Eh. Yan! Ayaw!
Kulang ko dagdag.
Ay, marami ko kayong pandagdag. Ayaw lang ako rin yung dumagdag.
Gawin tayo ng gagastos sa opisina eh.
Ay,
Hanggang doon lang. Mo nga.
tatay!
Ganun.
Hindi! Ano yung totoo yan? Pag para 1.5, 1.5, 1 diferensya ito ni... May pandagdag ako. Ay, sir, are, hindi, wag na ninyo ko yan. 500 akong pambigay sa baka.
Yan!
Are, awa na ho ninyo.
Okay na, hindi pa yun.
Yan.
180 mil 5 tatay.
Ano na may karne?
Napakamurang baka niyan.
Kaya may tapos na. Samahin naman ninyo ako kahit dalawa.
Tay, bayaran eh.
Ibibigay ko lang sa inyo ito yung partida 60 daw. Tatay.
Papalipat naman.
Tatay, samahin mo magkapalipat!
Eh, mga anak ko rin.
Oh, oo!
Anak ko yan. Kaya hindi ako bumalik. Anak ko ako
Oh, saan tama ka, kuya? 61.5 lang, partida, sige!
61,500.
Wala!
So, tingnan natin kung magkano, asan na yung nabili nitong buyer.
Wala! Ayos na! Oh! Ay, di ko nga isa!
Tatlo.
Meron yan eh.
Oh. Are po, bagong bili po. Magagandang baka.
Ayan po ba nabili ni sir?
Oh, nabili na ako.
Magkano po pagkabili ng tatlo?
Ay, ulat niyo, tatlo.
Magkano po yun?
Hindi ko pa naman si Boss po.
Ayan. Ito ang tatlo ang nabili, yan.
Guy!
Ayan.
Oh, maganda! Guy!
Magkano pagkabili ng tatlo?
Are, tatlo.
Magkano pagkabili ng tatlo?
Eh, binula ko, hindi wala ko sa nitra eh. Aray, magkano daw kabili?
Ano yan?
Yung tatlo, magkano?
182!
182,000, tatlo.
Naka-vlogger pa yung baka.
Ayan, si sir ay nakabili. Ayan, 182,000, tatlong piraso na. Ayan. Matatangkad, malalaki. Mga patining ito, patining. Dahil sila sir ay nakabili. 182 halos, ang lumalabas ay 80,000. 500 yan. Grabe, panda sigaw-sigaw, hugot 40 lang ito. Ang dami sumisigaw ng baka na hindi pa nabibili. Ayan. Talaga panghapit yung mga baka, mga ano ngayon.
Ito kay Kuya, tanungin natin kung magkano. Ayan. May sugat sa lambing. Ayan.
Pero 65.
Ayan, napakahaba ng katawan.
Maganda na, maganda, maliit lang, aray, maganda naman.
Napakahaba ng katawan niya.
Oh, wow. Wow. Hey, sabi mo, hey. Patay.
65,000. Malahi, mahaba ang katawan, no? Ay.
Sige, mamaya.
Ito magkano?
Mamaya, nga pagkakapauwi ka na.
Magkano? 65,000 din itong isang ito. Ayan. 65,000. Ayan, marami na mga nabili, nilalabas. Ayan, nagsisimula ng umulan. Marami pa rin baka. Grabe na pang maraming buyer, oh. Sobra.
Pag hindi nakahingi sa inyo, hindi kayo bibili. Dagdag ng 500. Kaya gusto ko nga magbili. 39.5. Lalo mo na niya.
Mas pinipili nila yung payat na matangkad. Ayan. Ayan, oh. Ay, magkano pagkabili niyo po? 39.5. 39,500. Ayun, nabili na. Patining, patining ito. 39.5.